Ayun siya mga lodi. Ito oh, nauka na yung kanyang piston, lalo na yung part na ito. Ayan, so kanal na talaga yan mga lodi. So hindi na lang yung guhit or kalmot lang, pero nakanalan na. So sira na to, hindi na pwedeng ibalik yan. Ayun, X R M one ten mga lodi. So meron tayong gawa dito na X R M one ten. Ito yung motor na magastos. Alam nyo kung bakit. Ayan, so paandarin muna natin. So on ko yung susi, tapos start natin makina. Ayan mga lodi, so umandar na siya. Ah, kung bakit nasabi kong magastos, mabisyo tong motor na to mga lodi. So alam nyo kung bakit mabisyo. Ayan. So tignan nyo dito sa likod. Ayan. Wow. Ayan, oh. Hello. Sige. Sige. Sige, sigarilyo pa more. Ayan. Ayun. So nangangain na to ng langis mga lodi. Ibig sabihin, so nagsusunog na to ng langis sa kanyang, uh, makina. So may pumapasok na langis sa ating combustion chamber. So ngayon bubuksan natin to para makita natin yung problema at makita nyo rin kung ano yung cause ng mga ganitong sira ng ating motor pagka nausok na siya ng puti. So yan yung possible na dahilan. Ay titignan natin kung anong possible na dahilan bakit ganyan na kumakain siya ng langis. Ayan. So at malalaman nyo rin pagka kumakain ng langis yung ating tambucho, pagka gano'n mausok na, so pag dinukot nyo dito sa kanyang tambucho mga lodi, ayan. Wow, ayan, so basa. Basa na langis mga lodi, ayan. So yan na rin ang mga indication na kumakain ng langis yung ating motor. So ngayon bubuksan ko to para maipakita ko sa, sa inyo kung ano yung problema. Ayun mga lodi, so nabaklas natin yung kanyang block. Ayan, so naibaba natin. Kung makita nyo, ayan, so di ko na na-videohan mga lodi yung uh, pagbaklas. So sa pagkabit na lang tayo mag-video dahil nagmamadali tayo kanina. Ayan, so pero nabunot ko na, ipapakita ko na lang sa inyo yung ano, ano ang naging problema, o ano yung kailangan palitan na naging sira ng motor na ito, bakit umusok. Ayan mga lodi, so dito sa kanyang piston at block, ayun siya mga lodi. Ito oh, nauka na yung kanyang piston, lalo na yung part na ito. Ayan, so kanal na talaga yan mga lodi. So hindi na lang yung guhit or kalmot lang, pero nakanalan na. So sira na to, hindi na pwedeng ibalik yan. At the same time, pati yung kanyang piston ring, palit na rin yan. At itong kanyang block naman, kung makikita nyo rito, ewan ko lang mga lodi, kung kita nyo yan, dyan sa baba, ayan siya. So ang dami ng uh, sugat. Pag sinalat yan ng kuko mga lodi ay sasabit talaga. So hindi na yan pwedeng ibalik. Pwede pa siguro kung ipaparebore niya, kung gusto pa niyang magparebore, pero yung may-ari magdedesisyon niyan. Pero ako kung mas maganda, palit na ng bago yan set. Bagong piston ring, block at piston mga lodi. At dito naman tayo sa kanyang valve seal ay sira din. So bali sabay ah, dalawa ang naging problema nito, sira ang piston ring at piston block. At the same time sira ang kanyang valve seal. So ang tigas niya mga lodi. Yan, so napakatigas. Kung pupersahin kong diinan to, mababasag na to mga lodi, kumbaga magka-crack na siya. Ang tigas na, pagka tumigas yan, so hindi na yan makapag-seal ng langis. Yung ating langis, papasok dito sa ating valve guide, lalabas dito sa ating barbula. Ayan, so lagyan ko ng ilaw para makita nyo.
Ayan. So dito yan lalabas mga lodi. Ayan yung kita nyo. Ayan. Kaya puro carbon deposit sa loob. Ayan, makita nyo yan. Yung mga carbon na yan, yung mga parang uling-uling na yan, yan yung langis na nasunog na nakapasok dito sa ating combustion chamber na hindi normal. Dapat dito sa ating combustion chamber ay air and fuel mixture lang ang andyan. Yun yung nasusunog, yun yung ini-ignite na ating spark plug during compression stroke para masunog na walang kasamang langis. Pero dahil may pumasok na langis sa kanyang combustion chamber, so umusok. Kaya at kita nyo dito sa kanyang tambucho mga lodi, para magkaroon din kayo ng ideya, pag dinukot mo, ayan siya, putik na yung uh, carbon na haluan ng langis. So yun, ganun lang, dukutin mo lang dito. Pagka ganito yung tsura, so exactly na yan or sakto na yan. Positive, sira ng kanyang piston at piston ring. Ayan, so yan na yung problema. So antayin natin yung piyesang bago kung anong desisyon na may-ari mga lodi, at yun ang video natin kung paano magkabit na. Ayun, so ang ating piston mga lodi ay merong uh, uh, piston ring yan. Ito yon, yung tatlo, uh, bali tatlo. Isang uh, top compression ring, second compression ring, expander ring mga lodi. Ayan, so ito yung ating oil ring. Ayan, ito yung uh, ring para sa langis. Ito yung uh, daanan ng langis mga lodi, at ito naman yung compression ring. Ito yung uh, nag nagsasarado para sa ating compression para hindi lumusot sa ating uh, ilalim ng makina. Ayan, so ngayon bago natin install, ayan, bago tayo bago natin install, tingnan nyo muna. So may marking yan, pero dito sa nabili ng may-ari walang marking. So kung pagka walang marking mga lodi, dahil yung marking na yun, yun ay ipaibabaw natin pag kinabit natin. Pero dito wala. So yung mas salatin nyo na lang yung mas matalas na part, yun yung ipailalim nyo. At syempre mga lodi, yung mga piston ring niya ay magkaiba, magkakaiba rin yan. Yung ating top ring, yun yung makapal. Susunod na makapal yung ating second compression ring. At syempre yung ating uh, uh, retainer ng ating expander ring, ayan. So napakanipis. Ayan. So ngayon kabit natin. Syempre unahin natin yung ating uh, expander ring. Ayan. Kung makita nyo yung dulo mga lodi. Ayan. So pataas na ganyan. So hindi pataob. Ayan, hindi pa ganyan. So pataas. At syempre yung end gap niya, huwag natin pagtapat-tapatin. Ayan. Yung ating uh, expander ring dito sa gitna. Sunod natin yung kanyang dalawang uh, maliit na piston ring, yung uh, retainer niya. Yung isa mga lodi ay dito sa gilid. So huwag natin pagtapat-tapatin. Ayan. Shoot muna natin. Hindi tayo marunong mag-shoot mga lodi. Mahina. Ayan. Sa baba. Ayan. So dito siya sa side na ito. Yung isa naman, pwede dito sa kabila, pwede rin dun sa tapat niya sa kabila. Pag dito yung kabila, doon natin tapat sa kabila. Tsaka pala mga lodi, so walang baliktaran tong uh, ring na ito. Kahit magkabaliktad, walang problema. O yun lang. Wow. Replay. Iba yung pinasukan.
Ayan siya. So bali ang nangyari, isa dito sa gitna, isa dito sa gilid at doon sa kabila. So isunod naman natin yung ating uh, second compression ring. Ayan. So ating second compression ring, kung dito magkatapat yung dalawa, dito tsaka dito, yung ating uh, second compression ring ay dito naman, so pagtapatin naman natin. So walang tatapat dito sa ating uh, piston pin mga lodi. So walang end gap na tatapat dyan. Bali ang mangyari, bali ang mangyari, so tapat-tapat, isa doon, isa dito, isa doon, isa doon mga lodi. Ayan. So yung ating uh, second compression ring dito sa bandang left. Ayan. O kahit dito, pwede rin. Basta tapat-tapat. Pero huwag sunod-sunod na magkakatapat mga lodi. Ayan. Ayan siya. So kanyang end gap, kung nakita nyo, ayan dito. At yung katapat niya naman sa kabila. Ayan doon naman. Yung ating top ring, ayan yung pinakamakapal. Dito naman tayo magtatapat ng end gap. Ayan. For starting tanong lang ito mga lodi para walang blow by. Ayan. So nakabit natin. Bali ang nangyari, yung ating top ring dito, yung ating uh, second compression ring doon, yung ating uh, retainer ng expander ring magkatapat kabilaan. So walang magkakatapat na magkakasunod. Halimbawa, yung ating top ring, so katapat niya kaagad yung ating second compression ring. So walang ganon mga lodi. So bali ganon. Bali nag-cross siya at yung isa sa gitna. Kailangan walang end gap dito sa gilid mga lodi dahil malaki ang clearance dito. So magkakaroon ng blow by pag dito tayo sa piston pin nagtapat. So ayan. So kabit na natin. Ayun, so salpak na natin mga lodi yung ating uh, piston. Ayan, ito yung ating piston. So dito sa ating piston mga lodi, kung makikita yung, yung in na yon, ayun yung in na tatak. So ipaibabaw natin yan. Bali pag ganyan ang mangyayari. Yung in na yon papunta sa ating intake manifold. So ngayon ikabit na natin. Ayan. Ito yung mga lodi. Lagay mo doon. Tapos susunod yan. Ayan. Tapos hanapin mo yung butas. Ayan. So yun siya. So malapit na mga lodi. Ayan na. So matigas. Ayun, tanggalin natin yung kalso niya. Ayan, so tinanggal natin mga lodi. Ayan. Ayan siya. So bali ganyan ang itsura. Kita natin. So ganyan ang itsura niya. Tapos pagka nakita natin yung kanyang lock. Ito yung kanyang lock. So ito yung lodi. So ganyan ito mga lodi. So natin natin. So pwede natin ipakita ng lock. So mga lodi, natin natin. Kailangan mga lodi, nakatakip center siya. Ayan, so kailangan naka-level P. Para yung ating piston ay nakatabla. Ayan. Kailangan naka-level P. Tapos ito natin yung kanyang bolt.
So itong dot na ito mga lodi, so itapat natin dito sa gitna. Dito, ayan. So bali pa ganyan ang kabit natin dyan. Ayan. So pa ganyan. Ayan. So yun na mga lodi. So nakabit natin. Uh, na-timing natin. Ayan. So yung uh, dot na ito nakatapat sa gitna. Ayan dito. At syempre dito sa ating uh, timing mark, naka T D C or top dead center. Ayan. So pwede natin takpan. Pwede natin ibalik yung mga takip dito. Ayan. So takpan ko na mga lodi. Ayun. So ito na mga lodi. So nailabas natin mula dun sa pwesto natin doon na masikip. Dahil nabuo natin. So dito natin paandarin para mawashingan na rin natin. Dahil puro lang siya. So ngayon start natin. So tignan nyo kung may usok pa. So turn on ignition. Ayan siya. So napakatining ng kanyang andar mga lodi. Ayan. So ganyan ang andar niya ngayon. Tahimik. Wala nang usok. Ayan. So revolution natin. So revolution ko mga lodi.
Ayan, so wala ka nang usok na makikita. So tahimik yung andar mga lodi. Ayan, so nadali natin. Sana tumagal tong pyesa na ito mga lodi dahil puro replacement lahat yung uh, nagamit dyan. So dala na ng may-ari yon. So wala na tayong magagawa doon. Pero yung usok, solved. Wala nang usok, hindi tulad dati na mabisyo. So naninigarilyo siya. So ang ginawa natin dito ay top overhaul, bagong block, bagong piston, piston ring, puro standard lahat. Bagong gasket lahat, pero puro replacement lang mga lodi. Pero sana tumagal, basta ingatan lang ng may-ari sa paggamit. Huwag pababayaan ang langis ang ating mga motor para hindi tamaan ng tulad nito. At syempre, tamang break-in pag bagong top overhaul, bago ang piston, piston ring, bagong block, so maganit pa yan. Ayan mga lodi. So ganun lang ang pag top overhaul ng X R M one ten mga lodi. So salamat sa panonood.